Yan gusto ko.
Gusto daw niya yan.
Ah, 'di nagtitinda pa kayo niyan?
Hindi po. Binili ko lang ho to para sa inyo.
Ah, naku maraming salamat Diyos ko. <laughs> Hmm. Eh, bakit kayo bumili niyan?
Para po sa inyo.
Hmm. Hmm.
Sa inyo po yan, nanay.
Hmm.
Binili po namin po sa inyo po yan.
Gano'n?
Opo.
Pati mo. <laughs> Si bakit sinabi ba sa kanya sinabi sa'yo?
Oo, sa inyo raw lahat yan, na Lola, sa inyo lahat yan.
Binili po namin yan.
Yan bumili, yun, yun, yun. Yan, kasi, yan ang liligaw niyo, bumili lahat niya. Sa inyo lahat yan.
Ay.
Tsaka yan po,
Wala bang asawa?
Eh, meron na po, eh, gusto kayong ligawan.
Oo, ah, <chuckles> may asawa na, eh.
Mukhang mapapasagot yata si Lola.
Pagka ang tao may asawa, 'wag na.
Mamaya na! Park muna kayo doon! Landing muna kayo sa kabila.
<laughs> Hmm.
Okay. Masyado silang mapaaga yung sasakyan service ko.
Meron ba nanliligaw na <laughs> Maniwala ka. <chuckles>
Gusto niyo ba bulaklak?
Mm. May asawa na ang mga ano? Oo, may asawa na, eh. Oh, bakit sisirain mo ang buhay.
Eh, kayo nga raw ang gustong mapangasawa eh, kaya nililigawan kayo eh.
Wala bang ligawan na wala bang asawa ito? Oh, may asawa, sinabi ng bata, eh, ikaw naman na
Meron po, eh kaya lang kayo gustong ligawan.
Mm.
Masama yun. Ba, may asawa na, eh.
Mm.
Hmm, hmm.
Yan po, kumagat na po kayo.
<laughs>
Naalala po kayo.
Mm.
La, namiss ko yung pagkanta niyo eh.
Basta. Ay, yun ang hindi ako marunong dun. <chuckles> Ha?
Nasaan po?
Kapatid mo, ah, kapatid.
Ayun. First time. Nandyan yung kapatid. Makikilala natin yung isa sa mga kapatid ni Lola Marita. Ang pangalan niya, La?
Meli. Hindi naman kayo ang dati rito ah.
Parang mas mag...
Hindi kami kilala ni nanay.
Si, i- ikaw ba?
Siya po, tsaka po ako.
Hindi, hindi ito.
Kami po, kami po yun.
Kami po.
Kami po yun, Lola.
May mga binata pang kasama eh.
Ay, yung mga anak ko. Nasa ano po sila? Nasa bahay.
Mm.
Ang pangalan niyo po, La?
Meli.
Mel, ilan taon na po kayo?
eighty-one.
Sin... Grabe, no?
Siya, siya pangalawa. Yung pangatlo, eh, namatay na.
Hmm.
Itong nakaraang COVID.
Oo.
Nasabay lang doon, pero walang COVID. Nawala ng ganang kumain, ng hihina, na ospital. Wala namang na-detect na sakit.
Sa haba ng panahon ngayon lang ngayon lang ho tayo nagkausap.
Ay, hindi nga ikaw ang nandito noon eh.
Ah.
Na dalawang beses na ako napunta rito.
Ah.
Hmm, hindi po tayo nagkakatagpo pero
Hindi nga, yung isa. Taga asan ba?
Meron po
Taga Pampanga?
Opo.
Oh.
Iba po yun?
Hindi po.
Eh, hindi ikaw eh.
Taga Pampanga po kami.
Hindi rin siya. Ha?
Pampanga po kami.
Ano po ba, pogi po ba yun?
Mas pogi ka.
Ah.
Pare-pareho lang kayong pogi.
<laughs> Si Lola.
Oh.
<laughs> La kumusta po yung kapatid sino pong matanda, siya?
Oh. Oh, eighty-five yan eh.
eighty-five, pero ang lakas-lakas pa rin po 'no?
Ay, malakas at nauustuhan ng pagkain. Umaga, kahapon ata umaga ako na. Eh, nahirapan ako lumakad.
Hmm.
Nabunggo kasi akong tricycle.
Hmm, La, La, tanong ko lang bakit walang isa man ang parang tumagal kay
Mm, mm. May, ada may adapted dyan.
Oo.
Tumagal na. Ang kasama, ang kasama no, si Willie, lalaki.
No Oo.
Ayaw niya magpapaligo doon, dalawang lalaki, tagadamo.
Hmm.
Eh, ay.
Sa totoo po ba yung bali-balita rito na malupit po siya nung kabataan niya?
Mm. Mm. Hindi naman malupit yung nagbibida sa'yo din eh.
Oo.
Sabit siya ng sabit ng... May tindahan eh. Sabit na sabit doon. Eh ito, halos hindi naman nga makalakad. May nakaupo sa upuan. Eh ba't nga naman doon nagsasabit ng basura?
Hmm.
Di doon niya ipunin sa tabi ng tindahan niya. Di ba gano'n?
Hindi po, may mga nakausap din po ako na ganyan siya nung kabataan, masungit, malupit, gano'n.
Mm. Aba, kasi nga mayaman nung araw yan. Ang asawa niya, U S Navy.
Hmm.
Eh, mabuti na ipakasal ng lola at lolo namin dyan sa simbahan. Pero sila, pinakasalan na.
Oo.
Hindi pala nakarecord.
Hmm.
Ah, 'di naka-register.
Ah.
Ah, ay di hindi maayos, ano? Para maging pensyon, magka-pensyon.
Hmm.
Eh, hindi pala inirecord nung lalaki. Eh mabuti yung lola at lolo namin, pinakasal siya.
Naku.
Ang ninong, auntie namin, tsaka am- amain.
Hmm. Hmm.
Ganon. Eh, eh tayong lahat, iba-iba talaga ugali natin. Eh, di lalo naman ako.
Hmm.
Wala naman akong kakibo-kibo nung araw.
Hmm.
Maglalakad ako, nanggigilid ako ng bakod. Oh, hindi ako palabate. Eh, nung magkaasawa na ako, naging palabate na ako. Naghanap buhay ako.
Oo.
Ahente ako ng Philam Life, yung Sterling Life, Filipino Life, mga appliances, lahat, Liberan,
Hmm. Lahat po ng life life.
oh, Tupperware.
Hmm, pero kumusta ho siya nung kabataan niya, kumusta po kayo nun?
Mm. Eh, sinabi ngang mayaman noon yan. Ano, at tayo, iba-iba ugali natin.
Hmm.
Kasi ako, ini. Ako ang ini. Pinakamaliit ako eh, pang-apat. Malalaking tao yan eh, yung mga kapatid ko.
Hmm.
Eh, hindi ba talagang tayo, iba-iba, iba-iba ugali natin, oh.
Pero si Lola Marita po, anong masasabi niyo? Totoo may katotohanan po ba yung ano niya, yung kasungitan niya, masungit sa lahat?
Hindi naman masungit. Ba't masungit? Hindi masungit. Iyan ang palabati sa amin lahat.
Ah.
Mm, hindi yan masungit. Siya ang palabati sa lahat ng tao. Maraming mga kaibigan yan.
Kasi ga ang dami ko nakausap lagi hong gano'n ang sinasabi.
Aba, eh, siguro sila. Oh, ano ang pinagsungit? Oh, sana kung nagsungit sa kanila, eh, yan hindi masungit. Pag ang sinabi nila ay masungit, hindi yan masungit.
Ah.
Iyan ang palabati sa aming lahat.
O yung parang mata-pobre, gano'n?
Hindi naman. Eh, kasi nga iyan. Eh, ang mata pobre, yung may tindahan kasi yan nung araw.
Mm. Dito.
Oh, dyan, sa harapan na yan, yung bahay naming matanda.
Mm.
Eh, giniba na eh. Pin- ayaw niya umalis doon, kaya ipinaayos.
Mm.
Oh, eh, yung sungit, hindi ko alam na yan ay nagsungit.
Ah.
Iyan ang palabati sa aming lahat.
So wala po lahat katotohanan lang sinabi po.
Siguro yung, eh, alam mo yung mga sabi-sabi, yun ang husga nila. Hindi ba sabi rin eh, may nagsumbong sa akin.
Mm. Hmm.
Sabi ba naman ni Kanya, may be, napakasama kang tao nung araw yan. Eh, sino pa kako masama? Yung nagtatambak sa basura doon, sinasabit, may timba. Iri naman, alang-malang gawin sa hatak-hatak ko yung upuan, nagwawalis, nagpa- naglilinis, ganon.
Hmm.
Oh, ano ba ang kasama ang ginawa ron? Oh, eh kayo, kayo ang mag-ano kung may masamang ginawa.
Hmm. Oo.
Mm.
Ilan po anak niyo la?
Iyan, may adopted yan.
Kayo po?
Ako lima. May pamilya ng lahat.
Lima. Bakit po kaya hindi ho tumagal yung mga mga ibang ano po niya, yung kunwari yung adopted niya?
Yung adopted, nag-asawa.
Oo.
Oh, edi, eh sabi ni Ring, kasi lalaki ang nandito noon eh, si Willie.
Hmm, hindi ho siya nag-anak.
Hindi yung nag-anak, hindi yung nag-anak. Ano kasi yan, yung pumutok ang appendix.
Hmm.
Pag daw yon hinugasan lahat yun, ano, hindi raw talaga magkakaanak.
Pumutok na po sa loob.
Oo, nilinis, hinugasan lahat. May apo rin akong ganun eh, lalaki naman.
Ah.
Ewan ko lang kung pati lalaki eh.
Buti naka-survive po kasi yung iba daw po 'pag sumabog na sa loob, mamamatay na, pwedeng ikakamatay po.
Mm. Mm. Ah, eh siya naman hindi, pinagamot ng father namin eh.
Hmm.
Eh ako, suplada ka. Oh, hindi.
Ah, sabi ho diyan suplada po kayo?
Ah, suplada. Oh, eh, ano ang magagawa ko? Paano akong mabuti sa isang tao na hindi ko makilala?
Hmm.
Oh, eh di kung batiin ako, sasagot ako, ganun lang.
Ah.
Oh, kung mabait ka sa akin, mabait din ako. Oh.
Ba't sabi ho sa inyo suplada naman po kayo?
Eh, ganun nga ang tao. Eh, yung balai ko, ay, oh, asawa ng, ang asawa ay doktor.
Hmm.
Ewan ko kung teacher o midwife yun.
Oo.
Mata pobre raw. Hindi. Mangi ka na mangi doon eh, Papipitasin ka, hindi ka ipipitas.
Hmm.
Ikaw ang mamitas, gano'n.
Hmm.
Nagbibigay. Hindi naman yung ano.
Pero kumusta kayo la?
Eh ako, kasi nabunggo akong tricycle dito sa kaliwa.
Okey, okey. Okey naman po kayo?
Oo, nabalatan lahat yan at mata- matagal na, two thousand eight. Ngayon, ang bumagsak ito.
Hmm. Ah.
Kaya ito, lagi pag malamig, namamaga yung, yung lip, yung ulo.
Yung kutis niyo la napansin ko pang mayaman, yung kutis niyo.
Ah, eh, sana nga kung naging mayaman ako.
Oo, gan
Ako nga nagpakahirap para lang mapag-aral ang mga anak ko. Oh, tatlumpu't limang taon.
Hmm.
Is, pangatlong anak, eh, okay pa.
Hmm.
Pero sa pang-apat na, naghanap buhay na ako.
Hmm.
Kaya thirty-five years ako naghanap buhay.
Ah, yung asawa po niyo nasaan?
Ngayon, ay nag, may trabaho yon sa N I A.
Ngayon na?
Noon, ay, eighty-two na yun eh, nag-eighty-two na.
Hmm, napaka-bless po niyo 'no?
Nag-aral yon no, ah, nag-aral, nagtrabaho yon sa N I A kasi ang father niya, yun ang pagador sa N I A, sa Gapan.
Hmm. Oo.
Pero siya, dito, dito lang, dito lang, ganon.
Ang kinakalungkot ko lang kay Lola Marita, yung inadopt niya bakit kaya pinabayaan siya?
Mm. Nagpupunta naman daw, ayan no. Ayan na, nakikita niya na pupunta dyan. Nanghihingi raw ng pera.
Hmm.
Eh, ano hingin niya ng pera? Alam, may ring hawak ng pera.
Nanghihingi pa ng pera yung ano?
Ah, nanghihingi. Yun ay nag-a-abroad.
Hindi po yung, ah, yung adopted? Siya pa yung
Oo, ano yun ng computer yun, nagtuturo ng computer.
Ah.
Eh, ewan ko ngayon kung nagtuturo pa, pero ayaw na nung asawa na siya ay mag-abroad at nalulungkot daw.
Oo. Pero la ito, lupa ni lola 'to?
Mm. Ng aming magulang.
O kanino na po 'to, kay lola talaga?
Eh, papaano magiging kanya ang nagpagawa nito? Nagkaroon pa kami ng kapatid na bunso. Siya ang nagpagawa.
Hmm.
Ayon ang style ng mga kapatid namin, mayayaman nga eh. Siya ang nagpagawa nito.
Hmm.
Oh, ang sabi doon sa bunso naming lalaki, dentistry yun eh.
Hmm.
Eh, nagbabayad, nagbabayad daw siya ng five thousand buwan-buwan. Uy, madali naman sabihin yun eh.
Hmm.
Kahit sabihin niya twenty million, di ba?
Hmm.
Mm. Okay lang.
So ito ito hin hindi ho pala kati kay tita ay kay lola 'tong lupa at bahay?
Oh, wala. Ayaw, hindi. Yung father ko, nakabili doon yung kila Chanel eh. Borbolla, ano? Yon, nabili ng, pinagbili sa father ko, binayaran kalahati. Eh siya nga may pensyong ninety dollars.
Mm.
Maring, ikaw na ang magbayad ng balanse, iyon na yung lupa. Oh, kalahati na ibigay ni tata.
Ah.
Eh, ayaw niya eh.
Mm.
Kasi nga yan, sa Manila lagi.
Oo.
Meron siyang Umuupa siya ng malaking bahay sa recto.
Oo.
Nagpapa-bed spacer siya.
Ah. Hindi ho pala 'to kay Lola.
Hindi.
Okey.
Wala, wala, wala siya.
At least kayo, ah ah, kayo yung ano magpapatunay na hindi pala oh 'yan.
Hmm. Hindi talaga.
Hmm, hindi kay Lola Mari
Kahit siya, oh, sinabi niya hindi kanya.
Alin ang hindi kanya?
Itong lupa,
Hindi,
Kanino itong bahay?
Ah, hindi ho.
siya po.
lupa ng mga tata.
Ito ang bahay na ito.
Oh.
Ki, kitata na ho ito. Kanya na ito.
Oo, totoo yun. Tingnan mo, nagbabalik yung isip niya noon eh.
Hmm.
Parang ala na eh.
Hmm.
Eh, kung ito, bi- kinakausap, siya ang kumuha ng ano kay Willie eh.
Hmm.
Kaya siya nagdadala ng pagkain.
Okey, ngayon alam na ho natin kasi kaya po yung mga ano, kasi may makakalimutin din si Lola baka daw hindi alam yung kasi tinanong ko na po, hindi daw sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Pero sabi naman nung nagko-comment, ah, kasi ka makakalimutin na si Lola Marita, pero yung ano
Oo, hindi. Mm. Mm. Hindi nga nila tinulungan niya nung saklolo na saklolo gabi-gabi. Ninakaw nga lahat ng deklarasyon ng lupa namin.
Oo. Dito po.
Mm.
Hmm.
Kaya nga sinira lahat yan.
Ang mahalaga po, alam na po ng mga kaTechRam natin na wala talaga.
Oo.
Ano sa tingin niyo yung pagkukulang o pagkakamali ni Lola Marita kung bakit ganyan yung buhay niya?
Hindi siya marunong magtabi. Basta yan, mapera, ubos kung ubos.
Hmm.
Pag mapera, aalis yan.
Ubos.
Pag wala na at ubos na, uuwi yan.
Ah.
Oh, eh, may father at mother nga kami rito. Di dito nakatira tsaka yung ampun niya.
Hmm.
Kasi, hindi naman ito nangagat.
Mm.
Ubos at ubos kung ubos.
Hindi, oo, hindi siya talaga masinop. Yun, sa madaling sabi. Na ano ba siya?
Oo.
Yung talagang buhay, ano siya?
Sosyal.
Mm, mapere.
Ang bigat.
Eh,
Kayo hindi naman po yung parang nagpakasosyal?
wala eh.
Bakit, bakit ba?
Mm, saan? Ang asawa ko
Kapagupit na kayo.
Ah,
eh, manunugal, manginginom.
Oh,
Hmm.
Oh.
ala akong iuupa. Wala.
Eh, rin nga magbabayad sila.
Sino?
Sila.
La, may nagpapabigay ho kay Lola Marita si Tita Christy Cruz, two thousand seven hundred thirty-three.
Mm. Mm. Mm.
Iabot ko na ho sa inyo pero three thousand na po yung ibibigay ko, no?
Mm. Antay mo nga.
Ayan.
Kaya salamat, maraming salamat.
Welcome po. Si Tita Christy Cruz po. Dinala ko siya ng mga Bear Brand para may pangmerienda po siya.
Eh, ang kaso nga eh, baka timplahin na lahat yung...
hindi ho, sinisip-sip lang ho yan. Eh, kaya lang,
Ah, ganun ba?
Inano, in, ganun po siya, La, oh.
parang ano, ang gatas na ano, pampaano ng, parang,
Ah, ah, ganun, oo. Oo.
La, kuha ka na lang ng ano, hindi naman niya maubos kagad. Yung prutas.
kumuha daw kay nanay ng prutas, di daw niya maubos yan.
Tapos hatiin niyo po yung saging, La.
Kahit na, kahit na bukas. Sa makalawa, hindi naman agad masisira yun eh.
Grabe, oh, kaTechRam, kita niyo naman. Oh.
Sinisimot ho yan, di ho nag-aaksaya ng pagkain niya.
Tama.
Masarap ba yung sabaw?
Ano?
Masarap. Bakit?
Hmm. Thank you.
Gi inano ba?
Ha?
Ikaw ba gusto mong gumawa nito?
Hindi ho. Oh, uminom na kayong tubig.
Masarap naman. Ah.
May takip yan eh.
Ayun.
Ah.
Anda?
Tinatago sa lalagyan niya, sa drum.
Ah, eh, yun nga sabi. Asan baka ko yung pinaglagyan ng kape, mainam at may takip, hindi lumalamig.
Kanino ba ito?
Tinago raw niya.
Tinago nga sa drum.
Eh, hindi naman ako naniwala. Saan?
Sa drum ho, ayun, sa drum na itim.
Ah, hindi naman ako naghanap na.
Hmm.
Eh, may dala akong may takip din, malaki, mas malaki. Dinala ko na. Inuwi ko, sinalin ko lang doon sa mug.
Ngayon pa, balakpakan si Lola. Ang galing kumain.
O, yung puno, oh, naubos yung tubig.
La, paano po?
Hmm.
Alis na kami.
Oo.
Kasi pupunta pa po kami doon. Hindi mo, hindi mo pa ako sasagutin.
Saan?
Di ba liniligawan kita?
Or sabi mo may asawa ka na.
Okay lang yun, sabay.
Hmm? May may asawa na ano? <laughs>
Hindi ba pwedeng sabay? Sabay naman pwede, di ba?
Puwede pero yun.
Hmm.
Eh, di may asawa ako, asawa ko'y andoon, ako'y nag-iisa lang, oh, ba 'di pagtatawanan lang ako.
Hmm, na, nasaan po yung asawa niyo?
Hindi, halimbawa nga ginawa ko yun, oh.
Hmm.
Oh, 'di uuwi ka na sa inyo, ako naman nag-iisa, oh, 'di asan, oo.
Eh, para hindi ka na malungkot dyan, sasamahan kita.
Naku, kawawa.
Para hindi ka linalamig pagkagabi.
Kawawa yung tunay, kawawa, sayang.
Ah, ayaw mo bang iwan ko yung ano?
Aba, hindi ba masama yun? Oo, hmm.
Ay, ma ay joke-joke lang naman.
Oo, kaya nga.
Hmm, kayo talaga. Hindi ko iiwan yung asawa ko, ha. Hmm.
Oh, kaya nga, eh.
Mahal na mahal ko yun.
<laughs> Ako'y wala akong pag-asa ngang mag-asawa pa, eh.
Ano kinasanay?
Bakit daw?
Ha? Eh, wala na nga, wala na nga sa isip ko yun, eh.
Ah.
Pero hindi nagbibihis ka.
Paano la?
Pag may pumunta na akong aso din eh.
Pupunta ho kami sa ibang mission dito.
Oh, 'yun, mm.
La.
Salamat, salamat sa ibinigay mo.
Eh, yung kasama ko kasi ayaw.
Hindi, maliit na bagay.
Hmm.
Galing ho yan kay God.
Hmm.
Pasensya na po kung di ko kayo napupuntahan lagi, no?
Oo, sige.
Importante po, nandyan po yung kapatid niyo, oh.
Tas Ayan.
Si Lola, si Lola Meli.
Ah, Meli. Eh, bihira lang akong punta. Magpunta ako sa umaga.
Matanda ako sa kanya.
Hmm.
Nakahiga ako sa tanghali.
La Meli, thank you, ah. Hmm. Paano po, alis na po kami.
Oh, salamat, maraming salamat, ah, oh, <chuckles> pinasakitan mo ako. Ay, i saan mo ba isasalin diyan? I-aano mo, may lalagyan ka?
Hindi po, sa inyo po yan.
Okay lang na mag-asawa
Sus
Pati ito lagayan sa inyo na.
ko.
Naku.
Paano sila
Hmm.
Bakit 'di pa naman tayo nakakasal, eh.
kung magkaanak? Paano?
<laughs>
Walang mga isip.
Hindi pa naman daw kami nakakasal ni Lola.
Hmm. Sige na, hmm. Mainam ka nga marunong.
Hindi pa naman daw po kami nakakasal. Ba't ko daw siya binigyan nito?
<laughs>
Papaano, alis na po kami.
Oh, hindi ba dalhin niyo at nang kumita naman kayo.
Hindi po.
Oh.
Hindi naman sila naghahanap buhay.
Ah, hindi ba?
Mm.
Hindi, dumadalaw siya. Yan nga, ganyan, nagdadala sila.
Hmm, oh.
Hmm.
Bibigay silang pera, gano'n.
Ti ah, gano'n?
Oo.
Kainam pala, eh, di marunong ka pa.
Hmm.
Eh, hindi ka manubrang bigyan ng pera at mawawala lang, may kukunin lang sa iyo.
<laughs>
Hindi mo naman alam kung sino kumuha.
Oo.
Hmm. Paano la, para ma makamisyon na po kami, ha.
Oh s Hmm. Salamat, ah, wala man lang akong maibigay.
Ah, thank you po. Ingat po kayo.
<laughs> Okey.
Oo.